Mga KathNiel fans, hindi napigilan, nag-chat sila kay Daniel Padilla. Talagang tinanong sila kung napano ang KathNiel. At reply naman agad ng aktor, sabi ay relax na kayo. Aming mga KathNiels, tama na ang pag-alala. Ako na ang bahala sa lahat. At dagdag niya pa na mahal ko kayong lahat sagad. At sabi pa nga nila kung talagang nag-break ang dalawa, eh di sana ay hindi na nakapalo ang mga kapatid ni Kathryn at mami niya at ang mga kuya at mga best friend ni Kathryn kay Daniel.
Hinihintay ang lahat ng confirmation ng dalawa.
Sana nga kung reply ni Daniel Padilla yon ay talagang mapapanatag na ang lahat dahil sabi niya ay relax na kayo.
Na.
At kung talagang nag-break ang dalawa, hindi na magre-reply si Daniel sa mga KathNiel fans para lokohin sila.